Nandito po tayo para sumuporta sa Kesong Puti Festival ng Bayan ng Santa Cruz. Napaka-aktibo po ng Bayan ng Santa Cruz sa pagpapaunlad ng turismo at ito po naman ay bagay din na malaking tulong sa lalawigan ng Laguna. Kaya nararapat lamang na suportahan po. Kaya ang ating pong Anilag Festival ay talagang lalong sumisikat dahil ang bawat bayan po natin napaka-aktibo. So again, congratulations po sa Bayan ng Santa Cruz sa pangunguna po ni Mayor Egay San Luis sa ating pong Kesong Puti Festival. Karoon po tayo ng Laguna Tourism Center. Itatayo na po yan. Of course, target po natin within this year. Yan po ilalagay sa property po ng probinsya sa bayan po ng Bae. Yung pong Laguna Tourism Center po natin.
Masaya po kami ni Governor Ramil because that's what we want to achieve in the province of Laguna. Kaya nga po kayo din nakasama namin during the Anilag Festival, itong katatapos lamang, the Mother of All Festival. At yan naman ang gusto natin na suportahan all other festivals here in the province of Laguna. At isa ito, yung Kesong Puti dito sa bayan ng Santa Cruz. Kaya nga po yung presensya ko, presensya ni Gov kanina during the opening ay para ipakita ang maigting naming suporta, palakasin all festivals in the province. Kanina nga po binanggit ko, mahalagang festival kasi tumatalakay sa rich history, culture at tradition ng ating mga bayan lungsod here in the province of Laguna. Mahalaga ang aral ng kasaysayan upang maging gabay natin ito para po sa ating kagustuhan, sa patuloy na pag-unlad, pagsulong ng ating mga bayan lungsod here in the province of Laguna. And of course, at the same time also, magandang bihikulo kasi ang festival para po i-promote ang turismo, to invite local and foreign tourists na dayuhin ang lalawigan ng Laguna, i-discover, i-experience, at matikman nila mga delicacies, ang mga food, and at the same time, napopromote natin ang livelihood ng ating mga kababayan here in the province of Laguna. So we are using tourism para mapasigla ang economic activity of the whole province. And at the same time, nagpo-foster ito ng pagkakaisa and community engagement. Kita nyo naman, punong-puno ang plaza here in Santa Cruz para sila ay makiisa, sumuporta sa tagumpay ng ating Kesong Puti Festival. So, masaya, tutuwa tayo, malakas ang festivals natin sa bawat sulok, bawat bayan at lungsod here in the province of Laguna.